Akala ng karamihan, ang hearing test ay papindot-pindot lang pag may naririnig na beep. Pero kung doon lang tayo titingin, pwede nating ma-miss ang totoong problema ng ating tenga. Sayang ang oras, sayang ang pagod, at minsan pati pera. Sa video na ito ay papaliwanag ko kung ano pa ba yung mga iba't ibang mga audiometric test na tumutulong sa tamang diagnosis. Kapag sinasabi nating hearing test, kadalasan ang iniisip lang natin ay yung boot at earphones. Important yon, pero hindi lang yon ang story ng tenga mo. Para maintindihan kung okay ba ang eardrum, middle ear, inner ear, or ang ating nerve, kailangan natin ng ibang test din. So ano-ano ba yung mga hearing test? Umpisa muna natin sa tinatawag nating tympanometry at acoustic reflex. Ang tympanometry ay test ng paggalaw ng eardrum gamit ang pressure. Makikita kung may fluid, barado, butas, or sobrang stiff ng ating mga middle ear structures. Ang sumunod na test naman ay tinatawag nating acoustic reflex test. Tinitignan kung nagre-react ang ating mga stapedial muscles sa presensya ng malalakas na tunog. Kung hindi natin ito gagawin, pwede natin mapagkamalan na merong permanent hearing loss yung pasyente, na ang actual na problema naman pala ay matatagpuan sa middle ear. Ang next na test, otoacoustic emissions or O A E. Sa loob ng ating cochlea, may outer hair cells na ginagamit na parang mini amplifier. Ang O A E test, tinitignan natin kung gumagana ba yung hair cells na yon. Ginagamit ito sa newborn hearing screening, sa mga batang hirap sumunod sa instruction, at po pwede rin siyang gamitin sa adults kung gusto nating i-cross-check ang inner ear function. Kapag hindi natin ito nagagawa, po pwedeng malate ang pag-detect ng hearing loss at syempre malate din yung intervention sa bata at ganoon din sa matanda. Next test, yung tinatawag nating speech audiometry test. Pa- pag tayo nakikipag-usap sa ating kapwa, hindi tayo gumagamit ng beeps, kundi speech. Dito, tinitignan natin kung gaano kahinang boses ang kaya mong maulit at kung gaano karaming words ang tama mong naiintindihan. May posibilidad na sa dalawang tao, pareho ang audiogram pero pwedeng magkaiba ang word recognition. Dito natin nalalaman kung bakit may iba na malakas nga pero malabo pa rin. Last test ang ating A B R or auditory brainstem response. Dito, ang test ginagamit ng electrode sa ating ulo para makita kung ang stimulus sa ating nerve ay dumadaloy papunta sa ating brainstem. Ginagamit ito sa babies, sa taong hindi makapag-cooperate, or kapag may suspicion sa nerve pathway. Kung kailangan ito pero hindi nagagawa, po pwedeng ma-delay ang diagnosis ng nerve problem. So hanggang dito na lang uli. See you in our next video. Paalam!